Hindi aatrasan ng Armed Forces of the Philippines ang mga ginagawa nitong panan.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na isang source na niresbakan at kinompronta umano ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Maritime Militia vessel sa West Philippine Sea matapos ang ginawang panghaharas ng Chinese Coast Guard sa ginawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa Ayungin Shoal. Sinabi sa pahayag ng Philippine Coast Guard na nagsasagawa sila ng law enforcement activity sa West Philippine Sea upang igihit ang pag-aangkin ng Pilipinas at upang ipakita sa mga Chinese na nasa ilalim pa rin ng pagkokontrol ng Philippine government ang nasabing karagatan. Ayon naman sa ilang eksperto, dapat umanong ipakita ng gobyerno ng Pilipinas ang kahandaan nito na ipagtanggol ang soberanya ng bansa at ipakita sa China na hindi aatrasan ng Armed Forces of the Philippines ang mga ginagawa nitong pananakot. Idinagdag ng mga eksperto na dapat regular na magsasagawa ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng mga law enforcement activity sa West Philippine Sea at sikretong ipatupad ang batas ng bansa. Iniulat ito matapos hinimok ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio ang gobyerno ng Pilipinas na i-challenge ang China sa pamamagitan ng paghahain ng isang arbitration case tungkol sa agawan sa Panatag o Scarborough Shoal upang tuluyang linawin kung aling bansa ang may soberanya sa lugar. Nauna nang inakusahan ng China ang Pilipinas na iligal na pagpasok sa karagatan nito malapit sa Panatag Shoal o Bajo de Masinloc na kung saan ay nasa loob ng two hundred nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas.
Sinabi ni Carpio sa media na kailangan natin i-challenge ang China na ipasa ang dispute sa arbitrasyon dahil yun lamang ang tanging solusyon. Hayaan natin ang arbitral tribunal na magpasya kung sino ang may soberanya sa Scarborough Shoal. Ang Department of Foreign Affairs ay maaaring gumawa ng opisyal na challenge sa China na ipasa ang kaso sa International Court of Justice at kung tumanggi ang Beijing, sinabi ni Carpio na ito ay dahil mahina ang kanilang claim at alam nilang matatalo sila. Sinabi niya na kung talagang naniniwala ang China na pagmamay-ari nila ito, dapat handa silang ipasa ang dispute sa arbitrasyon at sabihin nila sa mundo na handa silang mag-arbitrate at hayaan ang I C J na magdesisyon sa kaso at sundin kung ano ang magiging desisyon. Ipinaliwanag ni Carpio ng twenty sixteen Arbitral Award ng Pilipinas na nagpawalang bisa sa nine dash line ng China na kung saan inangkin nito ang halos buong South China Sea ay pinag-uusapan lamang ang maritime dispute, ngunit ang desisyon ay maaari ding i-apply sa mga territorial claims. Samantala sa ibang mga balita, iniulat na sinabi umano ng isang hindi pinangalanang opisyal ng Chinese military na nakahandang tumiwalag ang daang libong mga Chinese na sundalo mula sa Communist Party at tumanggi umano ang mga ito na ibuwis ang kanilang buhay para kay President Xi Jinping. Sinabi umano ng Chinese military official na isang malaking kahibangan para kay Xi Jinping na magdeklara ng giyera at makipaglaban sa mga kaaway nito sa rehiyon dahil sasayangin lang ng Chinese President ang buhay ng daang libong mga sundalo. Idinagdag ng Chinese official na wala umanong magandang maidudulot kung makikipaggera ang Chinese military sa mga kalaban nito, lalong-lalo na sa U S military dahil siguradong magre-resulta lang ito sa pagkamatay ng daang libong mga Chinese. Tumanggi naman pangalanan ang nasabing Chinese official upang maprotektahan ang kanyang sarili laban sa Communist Party.
Sinabi na handa umanong tumiwalag ang ilang general at sinabi rin na pwersahan nilang aalisin si President Xi Jinping sa pwesto. Iniulat ito matapos sinabi ng Chinese Embassy sa Manila ng Estados Unidos umano ang nag-uudyok ng mga kaguluhan at nagpapataas ng tensyon sa South China Sea dahil sa pansarili nitong geopolitical interest sa rehiyon. Sinabi ng embahada na sa halip na maging isang responsableng superpower, ang U S pa mismo ang lumikha ng destabilisasyon sa buong mundo na nag-iwan ng maraming kaguluhan. Ngayon ay sinusubukan umano nitong i-destabilize ang isang Asia-Pacific region. Sinabi nito ang tensyon sa South China Sea ay mas pinalala dahil sa mga aksyon ng Estados Unidos habang paulit-ulit nitong binabantaan ang China sa pamamagitan ng patuloy na pagbanggit sa nineteen fifty-one U S-Philippine Mutual Defense Treaty. Idinagdag nito na ngayong taon tahasang sinusuportahan ng U S ang mga aksyon ng Pilipinas na kung saan paulit-ulit nitong nilalabag ang soberanya ng China at nag-udyok din sa Philippine government na ayusin ang B R P Sierra Madre na kasalukuyang nakasadsad sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs ng B R P Sierra Madre ay nagsisilbing isang permanent istasyon para sa mga personal ng Philippine military na nakadeploy upang maprotektahan at isecure ang mga karapatan at interes ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Binatikos din ng komunistang bansa ang U S Embassy sa Manila dahil sa paglabas nito ng mga pahayag tungkol sa Rene Jiao o kilala sa Pilipinas bilang Ayungin Shoal na kung saan ang bahura ay matatagpuan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.